Hello po, ako po si Z at welcome po sa aking mini vlog. In this video, nandito po kami sa school at meron pong ginaganap na event. Pero bago yun, naglaro muna kami sa classroom ng Uno. Ang ginaganap na event sa school campus namin ngayon ay ang PAUsku-Juan sa Sumulong, kung saan merong iba't ibang performer gaya ng dance group, solo singer, duet, at solo dancer. Meron din variety ng mga booth. Pagdating ko sa school, diretso agad ako papunta sa classroom. At habang naghihintay kami sa announcement, naglaro muna kami ng Uno cards. Nakailang rounds din kami bago kami pinagsabihan na pwede nang bumaba. Nung nasa baba na kami, di pa kaagad nag-start yung program, kaya nag-ikot muna kami sa mga booth.
Okay, uh, tell me when to stop. Take, take this. Show it to them. Show it to them. Put it down. Tell me when to stop. And I am Is that your card? So let's keep the Because I guessed it, you have to follow his page. Oh, sure! Ito po, sticker po. You can give that. <laughs> Sticker po.
At habang nag-iikot, nadaanan namin ni John Dave yung booth na ito. Siya nga po pala nag-execute ng magic trick. After a few minutes habang nag-iikot, nag-start na nga po yung program. Pagdating ko sa spot na ito, halfway na sila sa kanilang performance. Nung bumaba sila sa stage, di ko na sila makita dahil sa sobrang dami ng tao sa harap. Sa mga oras na ito, di pa kami pwedeng pumasok at pumunta sa classroom. Pero after two hours mahigit, meron na kaming schedule at need na namin pumasok sa classroom. Meron kasi kaming class schedule sa major subject namin. At mag-a-announce din ng mga gaganapin sa Christmas party dated on December nineteen. At kasabay ng mga announcement ang pag-release ng official I D. Dahil nagiging crowded at mainit na yung spot, lumipat ako sa kabilang side. Habang naglalakad at naghahanap ng magandang spot, nadaanan ko to sila ate. After kong kuhanan sila ng video, binigyan ko sila ng sticker. Shoutout po sa inyo at marami pong salamat. Nagkaroon ng countdown, pero di pa pala yun yung fireworks. Yung malaking Christmas parol tree pala yung sinindihan ng ilaw. Meow! Lumipad na yung fireworks.
And with that, the fireworks marked the end of the wonderful event Paskuhan sa Sumulong. It was a nice experience. Shoutout po kina Ate Kuya. Thank you po sa pagsali niyo sa vlog. See you around po. Maraming salamat din po sa patuloy na sumusubaybay at sumusuporta sa page at sa mga videos ko. Please pa-like, follow at pakishare naman po ng page at ng mga videos ko. Yun lang po, hanggang dito na lang po muna. Bye-bye!